Oh, yun na, lumipad na. Uy ka.
Oh, mga guys.
Oh, ayan. Gumigiwang na lakad no ya.
Hindi, nagpadala ako ng ano, ng pera.
Tingnan natin yung
Wala nga, hindi nga na. Hindi ko na alam pero kung sa kuha lang yung tinik, sa messenger pala, di ako maka-open.
ano dito kung ano na ng itsura mga boss. Ito na pala oh, yung anahaw na galing sa Masbate. Binubungan na nila. Yan yung mga nagbububong. Yan. Yung isa pang nagbububong. Uy.
Napunta ka sana pre kay ano
Ano, kumusta ang init?
Okay lang.
Ayos lang.
Parang yelo.
Parang yelo. Ayos. Ayan, malapit na oh.
parang masugod yan, laglag yan.
Yung isa pang nagbububong. Ano ang lagay? Nagbitay pa?
Mainit.
Ha?
Mainit.
Ayan oh. Binaklas na nila lahat yung ano eh, bubong. Ayan. Kita na ano ah.
Kita Samar.
Kita yung Masbate oh. Kita yung ano eh, pinagkuhanan ng anahaw eh. Gaano muna sila merienda.
Open na.
Bali, ilang anahaw na sa tansya nyo? Ilang anahaw na yung nauubos dyan?
1.5 na siguro, sobra.
1.5 na.
Mga 1.5 na?
Maghapon pa na dapat.
Oo.
Mga 1.4.
Yung ano. Lutuan muna natin ng kamote yung nagbububong. Luto na naman tayo ng tanghalian. Para dito sa mga nagbububong. Ito, inihaw na yellow pin. Tsaka bangus. Anong isda yan, oy?
Galunggong daw.
Ah?
Galunggong daw.
Yung mga aso dito mga boss, oh. Nag-aabang ng ano, hasang na itatapon. Yan si Utol nagluluto rin ng ano doon, ng ano, pata, linagang pata na may langka.
Ayan sila sa taas. Tingnan natin at nag-uumpisa na uli sila. Katatapos lang magmerienda. Ayan. Para ka palang nasa ano yan eh, disyerto eh. Nasa tuktok.
Tuktukin ng tuktok.
Oo. Mga boss, si pare oh. Nasa tuktok.
Ilang mga guys.
Ayos lang. Batiin mo muna si misis mo, si Inday.
<laughs>
Ano ba, Inday o Dako?
Gamay.
Shout out ka muna sa mga taga Nabangig.
Oh. Shout out ko sa mga taga Nabangig, lalo na yung asawa ko dyan.
Paano ka makikilala ng asawa mo? Nakatakip yung ano mo eh. Baka sabihin eh, si Bulutoy ba yan?
<laughs>
Tanggalin mo yung takip para makilala ka na si Bulutoy ka.
Oh mga guys.
Oh, ayan oh.
Shout out pala dyan sa mga taga Nabangig.
Taga Nabangig daw.
Lalo sa mga barkada ko dyan, sa asawa ko na salang na.
Dagdag eh.
Dagan tausan.
Dagdagin asawa mo.
<laughs> Ito ako ngayon guys sa tuktok ng
Tuktok ng kaligayahan.
Kaligayahan ng ligaya.
Sige, at magluluto muna tayo ng ano, tanghalian. Sos, sinangsangan pa uli ng sili. Ayari na. Sos, yung yellow pin, sinangsangan din ng sili. Aywan ko na pag hindi pa lumasa yan. Sa katawan. Yan, tapos sa katawan mamaya pampahid. Malalasa na rin yan. Ayun oh. Yan, salang na, salang. Mas abante mo ng konti, no. Kailangan ata natin ng ano. Ang ganda ng pagkakaluto, no, ya.
Hawak-hawak mo lang pala talaga yan.
Baka daw.
Kasi pagka binitawan mo pala yan,
Baka tumakbo pa ano, sa ilog.
Ay sa bagay, malapit lang pala ilog dito eh.
Oo.
Kasi pag binitawan mo yan, alam mo na kung saan tatakbo yan. Eh, malapit sa ilog dito eh.
Malapit nang malapit na.
Hindi na nabawasan yung mga ano rito, kawayan. Ang dami na. Ayan oh.
Uruga na iba.
Mga tuyo na yung iba eh. Kaya mga boss, pagka mahangin sa gabi, nagkikiskisan yung mga kawayan na yan, hindi ka talaga makatulog niyan eh. Kaya ganyan talaga. Malamig ang simoy talaga oh. Malamig ang simoy. Yan ang mga boss, ito luto na yung isa. Isang bangus. Ayan oh. Kakain na muna siguro. Ang ganda ng pagkakaihaw. Oh, ano? Butangan sila. Dito na yung ano. Andito na yung huli sa ilog. Saan yun na ano? Kanina lang? Huli lang pala kanina to. Ang dami rin, oh.
Ano yan?
Hipon.
Dami ah.
Oh. Nabawasan na nga daw yan.
Kaunti na ang tubig.
Kaya mga ano to. Sabaw eh.
Manakpan kasi.
Sabaw.
Jadi tungtong na sa bawbaw.
Sabaw. Opya. Kain na muna tayo. Meron.
Adi na. Oh. Saan banda? Noy? May nakita raw na ibon si ano rito, Arnie. Titirado rin daw niya. Yan oh. Oh, tinamaan? Ito ang tirado rin mo. Eh, ayan oh. Andyan pa? Saan? Andyan pa rin? Saan banda? Ha?
Pagkalikod.
Talikod, hindi natin makikita yan kasi ano yan eh.
Duha nga ni kay kabigo.
Nasa baba eh. Diyan.
Adto mo sa do.
Ha?
Adi man sa do, adto man sa do.
Sige daw. Ang tamaan mo. Ilog na yan dyan eh. Oh, yun na. Lumipad na. Ang lalaki nun ah. Wala na. Sayang. May panglitson na sana. Sayang, hindi tinamaan. Laki nung ibon na yun. Yun yung ano eh, bato-bato na malalaki. Malinis na pala dito, lininis na ni Arnie dito. Yung mga gidli-gidli ng ilog. Ayan, ilog na yan dyan mga boss eh. Oh. Yan oh, ilog yan oh. Ano, meron? Nangahunting siya ng ano eh, bayawak eh.
Wala pa kuhan litag.
Ha?
Wala pa sing kuhan litag.
Saan?
Kulay orange ang PVC.
Ah, para sa bayawak? Eh, maraming bayawak dito eh. Mamayang gabi pa siguro yan. May bitag sila dyan mga boss oh.
Wala.
Pambayawak. Anong pain nyo, Noy?
Hindi naman sa amin yun.
Ah, hindi. Putulin muna natin yung saging para, tapos balikan natin yung nagbububong doon para bigyan natin ng ano, tinapay tsaka malamig na tubig. Ha? Eh, mamaya maya uli pag ano, merienda. Oh, diyan, meron diyan? Ha?
Pagkalipat.
So, sayang. Kalipad. Doon pa sa baba, baka malaglag ka dyan sa ilog.
Ganda ng tubig ng ilog dito mga boss, oh. Linaw oh. Wala lang kasi kaming ano eh, panligo. Ayan oh. Dito maganda mong malinisan to, Noy. Gawin natin ano dyan, pag maliligo tayo, tatalon tayo dyan. Ito yung kahoy na yan oh. Magandang liguan to dito. Maglagay tayo ng lubid dyan. Di ba?
Sumabit ka dyan. Sumabit ka dyan sa bato.
Ito dito maganda rin oh. Ayan oh. Oh, ha, tubig oh. Ilog na yan mga boss eh. Ayan oh. Ang daming ano rito mga boss, dalag. Dalag tsaka tilapia dyan oh. Yan, papunta yan doon. Kaya wala lang kaming ano, pag ano mga boss, abangan nyo, maiba-vlog ko yan. Manghuhuli kami ng dalag dyan, tsaka hito. Marami dyan. Yan, siya yung taga ano rito, taga linis. Makita nyo naman, malinis na yan oh. Naubusan lang kasi siya ng ano, gasolina, kaya natigil uli yung alalayan mo. Alalayan mo. Durog yan. Sayang, ang laki pa naman. Saluhin mo na lang yung bunga pag bumagsak. Para hindi lumapat sa lupa. Durog yan. Ayun, putol na ni Arne ah. Laki ano Noy. Hindi nasira. Ayos lang. Magboko muna kaya tayo Noy. Saan yung panungkit? Ayun mga boss, magbubuko muna kami ni Arne dito. Tapos mamaya babalikan namin yung nagbububong doon. Yun, sakto lang Noy ah. Sakto lang. Damihan na natin para makainom din yung mga gumagawa doon. Ano? Yun mga boss, ito na, nakakuha na kami ng buko tsaka nyog. Ayan oh. Yung saging. Ha, mabigat din. Punta na kami doon sa ano, kubo. Kaya, Noy. Mabigat. Bigat yung saging. Gumigiwang na lakad Noy ah. Gumigiwang na. Oh, wala na tayo sa ano, sa direksyon. Hindi na daan to. Oh, yan na. Wala na tayo sa daan. Kaya pa. Mabigat din ah.
Sa padanala. Yun mga boss, kukuha ako ng tanlad kasi ilalaga sa may nagpakuha sa akin. Dalang ko raw siya ng tanlad kaya kumuha ako. Yan. Napakaganda sa ano to mga boss, sa katawan. Pagka ano, may tanim kayo dyan sa inyo, ilaga nyo to sa umaga, yung gawin yung pinaka kape nyo sa umaga mga boss. Maganda ho, napakaganda sa ano to, pakiramdam pagka kayo may ano, may mga ano-ano sa tiyan dyan na hindi maganda. Napakaganda sa katawan nito, kaya subukan nyo mga boss. Maganda to. Tanlad, ilaga nyo tapos pinakakape nyo sa umaga. Gawin nyo to, mga isang linggo nyo gawin nyo mga ano, inom-inom ng isang linggo. Napakaganda sa katawan yan. Ito. Ayun na nga mga idol, pamimeriendahin muna natin yung mga, ayan oh. Merienda muna kayo. Tinapay muna. Huwag pabayaan kasi nagtatrabaho eh. Alam mo na mga boss, pag ano, huwag natin pababayaan sa merienda yan. Oh, Reo. Walang kokre, dito lang.
Sisi ko saka ano,
Oh, pwede na to.
Ay, si,
Ito, nagbabalot ng nyog. Oh, oh, dandan, baka mahulog. Baba muna para makapagmerienda.
Di,
Oh.
Wow.
Kaya? Kaya.
Tagat na di. Ano? Ta. Rantel sa nylon.
Oh, nylon daw, na nylon na, na nylon. Ayun, kaya hanggang dito na lang mga boss. Maraming salamat po uli sa panonood. Abangan nyo uli yung <clears throat> upload ko uli dito sa malaking kubo na to.
Aslong
Kaya hanggang dito na lang. Maraming salamat sa panonood po uli.
Boss J Tamayo. Subscribe.